Okay, so magandang araw, Grade 8 Avocado and Grade 8 Santol. So, welcome to our AP class. Okay. So, ano ba yung paksa natin ngayong araw? Ano yung tatalakayin natin? So, una, mga sinaunang kabihasnan na umusbong sa Mesopotamia at sinaunang kabihasnan na umusbong naman sa Egypt. Okay, so ano yung layunin natin? Una, natutukoy ang mga kabihasnang umusbong sa Mesopotamia at Egypt. Nasusuri ang mga sinaunang kabihasnan ng Egypt at Mesopotamia batay sa politika, ekonomiya, kultura, relihiyon, paniniwala at lipunan. Okay, so alamin muna natin ang katangiang pisikal ng Mesopotamia or yung heograpiya ng Mesopotamia. Okay, so ito po yung mapa ng Mesopotamia. So, ang pangalang Mesopotamia ay nagmula sa salitang Griego na nangangahulugang lupain sa pagitan ng mga ilog. So, yung dalawang ilog na yon is yung Tigris at Euphrates. So, ito po yung Mesopotamia, which is nasa may Fertile Crescent siya, okay? So, <clears throat> kagaya ng sabi ko kanina, ito yung malawak na lupain kung saan dumadaloy ang Tigris at Euphrates. Okay? So, ang Mesopotamia ay matatagpuan sa rehiyon ng Fertile Crescent. Okay? So, kapag sinabi natin Fertile Crescent, ito yung matabang lupain, paarkong matabang lupain, kaya siya tinawag na Fertile Crescent, na nagmumula sa Persian Gulf hanggang sa baybayin ng Mediterranean Sea. Okay. So, ngayong alam na natin kung ano yung katangiang pisikal ng Mesopotamia, alamin naman natin kung ano-ano bang mga kabihasnan yung umusbong dito sa Mesopotamia. <clears throat> Excuse me po. Okay, mga kabihasnan sa Mesopotamia. So, first, ang mga Sumerian. Okay? So, kapag ka sinabi nating mga Sumerian, lagi nating maiisip ang clay tablet kung saan dito nila isinulat ang kanilang mga kasaysayan. Okay? So, gamit nila ang cuneiform kung saan ito ang tawag sa sistema ng pagsulat ng mga Sumerian. Okay. So, ang mga Sumerian ang unang kabihasnan na nabuo sa Mesopotamia. Okay, unang nagtatag ng mga lungsod-estado na pinamumunuan ng mga lugal or hari. So, ang mga Sumer or ang mga Sumerian ang unang nagtatag ng lungsod-estado sa Mesopotamia at ang mga lungsod-estado na umusbong dito ay ang Uruk, Ur, Kish, Lagash, Umma at Nippur. Okay.
So, sila ay nagmula sa kabundukan ng Iran at nanirahan sa timog ng Mesopotamia. Ang mga Sumerian po ay mga magsasaka. So, bakit kaya ganun yung naging pamumuhay nila or bakit naging ganun yung means of living nila? Kasi po, di ba, malapit sila sa Tigris at Euphrates. So, nasa pagitan sila ng Tigris at Euphrates. So, dahil merong sapat na supply ng tubig, lalo na kapag ka umaapaw, so gumagawa sila ng irigasyon papunta sa mga taniman. Okay. And next, gumagawa sila ng irigasyon patungo sa sakahan. Ang patesi o paring hari ang siyang gumaganap bilang pinuno ng mga Sumerian. Okay, so walang pangunahing Diyos ang mga Sumerian dahil naniniwala sila sa maraming Diyos. Okay? So, ang ziggurat ay pinagdarausan ng ritual at nagsisilbing ligtas na lugar sa panahon ng baha at protection sa mga mananakop. So, di ba nung grade 7 kayo, naipakita na sa inyo kung ano ba ang itsura ng ziggurat at kung ano yung purpose nito sa mga Sumerian. So, ito yung templo nila. So, ito po yung larawan ng ziggurat. Okay, so ang mga Sumerian ay naka-imbento or sila'y naka-imbento ng decimal at fraction system dahil kailangan nila ito sa pakikipagkalakalan. So, kung bakit meron kayong pinag-aaralan ngayon na decimal at fraction system, so sa kanila po nagmula yon sa mga Sumerian. Okay. So, next pong umusbong na kabihasnan is yung mga Akkadian or Akkadian. So, sila naman ay nagmula bilang maliit na lungsod-estado na malapit sa mga Sumerian. So, itinuturing na unang kabihasnang nakapagtatag ng isang imperyo ang mga Akkadian. So, sa pamumuno ni Sargon the First. Ayan. The next, so sila ang nagpasimula ng isang uri ng pamamaraan ng paghahatid ng sulat at mensahe at gumagamit sila ng mga selyo na gawa sa putik para sa mga sulat. Okay, so ito po yung example ng mga selyo na nilalagay nila sa sulat. At pinapangalanan nila ang mga tao batay sa pangalan ng ang mga tao na batay sa pangalan ng kanilang pinuno. Okay? Next, Babylonian. So, meron tayong una, Sumerian, sumunod ang mga Akkadian, then next ang Babylonian, okay? Or ang Babylon. So, nabuo naman ang kabihasnang ito mula sa mga labi ng naiwan ng Imperyong Akkadian. So, ang Babylon na isang maliit na bayan ay itinatag ni Sumuabum, kung saan mula sa maliit na bayan lumawak ang imperyo sa pamamahala or pangunguna ni Hammurabi. So, sino nga bang hindi nakakakilala kay Hammurabi? So, di ba kilalang kilala siya sa kanyang batas. Okay? So, sa ang Code of Hammurabi. Okay, wait lang.
So, ito po yung Code of Hammurabi. So, tignan muna natin yung larawan dito. So, ito po si Marduk. Si Marduk po ay ang ginawang patron ng mga Babylons, okay? So, dito sa Code of Hammurabi, so, di ba na-discuss na to sa inyo noong grade 7, which is, merong prinsipyo ang Code of Hammurabi na tinatawag na lex talionis, or ibig sabihin, mata sa mata, ngipin sa ngipin. So, ano bang ibig sabihin nun? Kung anong ginawa mo sa kapwa mo, yun din ang gagawin sa'yo. Na halimbawa nagnakaw ka, puputulan ka ng kamay. Okay? So, ganun yung isinasaad ng batas ni Hammurabi. At kung bakit po ganito yung itsura nito, dahil po inilalagay ito sa mataas na parte para nakikita ng mamamayan at nakikita nila kung ano yung mga hindi at dapat nilang gawin. Okay, next. So, ang epiko ni Gilgamesh ay nagmula po sa kanila. So, sinasabi na ito ang pinakamatandang akdang pampanitikan na natuklasan sa kasaysayan ng daigdig. At gumamit din po ng sundial at ng water clock ang mga Babylons para malaman nila yung oras. Okay. Ito po yung larawan. Yan. The next po ang mga Hittites. So, ang mga Hittites ay naging tanyag dahil sa pagmimina ng mineral at paggawa ng bakal at paggamit ng bakal sa paggawa ng mga armas at sa pangangaso. So, di ba kapag ka narinig nyo yung salita or yung word na Hittites, ang una pong maiisip nyo talaga dito is sila yung nagpasimula sa paggamit ng bakal. Okay, so nagmula rin sa kanila ang pagkakaroon ng mga talaan ng mga titulo ng mga mamamayan. Okay, next, ang mga Assyrian. So, kilala ang imperyo na gumapi sa mga Hittites at Babylonia. So, ang mga Assyrian ang tumalo sa Hittites at Babylons. Okay, so naging tanyag si Ashurbanipal dahil sa pagtatatag niya ng kauna-unahang sistematikong aklatan sa lungsod ng Nineveh. Okay. So, ito si Ashurbanipal. At narito po ang lungsod ng Nineveh. Okay. Next, ang Chaldean or Neo-Babylonia. So, ang Chaldean Neo-Babylonia ay humalili sa mga Assyrian matapos silang magrebelde sa pamumuno ni Nabopolassar. So, si Nabopolassar po, siya po ang ama ni Nebuchadnezzar. So, si Nebuchadnezzar po, nakapagpatayo siya ng Hanging Gardens of Babylon. Okay? Ito po si Nebuchadnezzar.
At narito naman po yung tinatawag na Hanging Gardens of Babylon. So, bakit ba pinagawa ni Nebuchadnezzar ang Hanging Gardens of Babylon? Kasi po, nalulungkot ang kanyang asawa na si Amytis. Kaya pinagawa niya yung Hanging Gardens of Babylon dahil namimiss ni Amytis kung ano man yung nakikita niya sa kanyang lugar. So, pinagawa ito ni Nebuchadnezzar. Okay? So, next, ang mga Lydian. So, ang mga Lydian naman ay naging tanyag na kabihasnan dahil po sila ay gumamit ng barya para sa pakikipagkalakalan. So, ito po yung example ng barya na ginamit nila. Okay, next, ang mga Phoenician. So, ang mga Phoenician ay kilala bilang magaling na manlalayag at tinaguriang carrier of civilization.
Mga barko? Hindi na.
Okay, so sila ay lumikha ng alpabeto na ponetika kung saan ang mga tunog ng salita o titik ay may kaagapay na simbolo. So, ito po yon. So, yung Aleph, Bet, ayan. So, sa kanila nagmula po yan. So, yung alpabetong Phoenician, ito po yung naging basehan ng alpabeto ngayon. So, gumamit din sila ng ibang sistema ng pagsulat na kung tawagin ay pictograph. Okay? Next, ang mga Persiano. So, ang mga Persiano ay nagpapastol ng kabayo at tupa sa lambak ng Iran. So, ito ay nagmula sa pangalan ni Achaemenes na isa sa mga naunang pinuno ng lungsod-estado. Okay, so, kilalanin natin yung mga magigiting na pinuno ng kabihasnang Persiano. So, una si Cyrus the Great. So, siya ay tinuring na dakila at minahal siya ng kanyang nasasakupan dahil po minahal niya din yung kanyang nasasakupan. So, binigay niya kung ano yung pangangailangan, naging mabuti siyang pinuno. Pero po nung namatay siya, pinalitan siya ng kanyang anak na si Cambyses. Pero hindi rin po nagtagal yung pamumuno ni Cambyses, kaya po pumasok na po si Darius the Great. So, ano naman ba yung mga nagawa ni Darius the Great sa Persia? So, sa pamumuno niya, narating ng Persia ang tugatog ng tagumpay. Bakit? Dahil lumawak yung kanyang nasasakupan at naging magaling siyang mandirigma at iginalang niya kung ano yung kultura ng kanyang nasasakupan. So, kahit iba't iba ng kultura na pinaniniwala at sinusunod yung kanyang nasasakupan, okay lang yan sa kanya, walang nangyaring pagtuligsa. At kung matatandaan ninyo, nabanggit na rin po ito sa discussion ninyo nung AP7, yung satrapy, kung saan ang satrapy ay nangangahulugan na paghahati-hati ng nasasakupan ni Darius the Great sa 21 na lalawigan. At bawat satrapy ay pinamumunuan ng isang satrap, okay? Ang satrap po ay katumbas ng salitang gobernador ngayong kasalukuyan. Okay, so Nung namatay naman po si
More economical means of
Darius the Great, pinalitan siya ng kanyang anak na si Xerxes.
1930s, dumating na po ang Great Depression.
Pero nung si Xerxes na po yung namumuno, unti-unting nagkaroon ng katiwalian, maraming nangyaring gulo, at hindi po na-handle ni Xerxes ng maayos yun, kaya nagkaroon ng pagbagsak.
So, ang Great Depression, nandito po yung bumaba na economiya ng buong mundo. So, mahirap po halos lahat ng tao. So, napaisip po ang mga tao na why not either crochet instead?
So, nasakop ni Alexander the Great ang Persiano.
So, instead po na bumili sila ng mga high quality na fabric, so gumawa na sila ng sarili.
Okay. So, ang mga Persiano, meron silang nalinang na sariling relihiyon na tinatawag na Zoroastrianismo.
So, ng design and then So, ito po mas nagamit ng mga tao yung
So, syempre, ito ay tinatag ni Zoroaster. Okay.
kanilang skills sa paggawa ng crochet. So, Great Depression, kailangan maraming nagsabi ng tao pag may mo, kahit
So, sinasabi niya na ang mundo ay isang larangan ng digmaan sa pagitan ng puwersa ng kabutihan, which is Ahura Mazda, at kasamaan na si Ahriman.
So, kaya gumawa po sila ng paraan para ma-supplyan pa rin yung kanilang pangangailangan.
So, di ba ang paniniwala nila, meron tayong nilalabanan na kasamaan at kabutihan.
Okay, World War II. So, World War II, yarn proliferation during World War II.
So, minsan nasa pagdedesisyon niya ng tao, ano ba yung susundin niya, yung tama ba or yung mali?
Crochet was likely on the rise and booming. The government printed the fabric for the manufacturer of items
So, nasa tao na lang po yan. So, ang tawag po sa kanilang Biblia or banal na aklat is Zend Avesta.
Crocheting came to be seen as wasteful. So, dahil nga po niraration yung mga yarn, nakita po na mas madaming nagagamit ang crocheting kaysa sa knitting ng yarn.
Sa kanila rin po nagmula yung pagkakaroon or pagtatakip ng mukha ng mga kababaihan na tinatawag na purda. So, 1% na lamang po sa India yung gumagawa ng ganitong kaugalian.
So, mas nagamit ng gobyerno yung mga knitting patterns instead of crocheting patterns para encourage po ang manufacturers of items to support their yarn.
<clears throat> Then next, ang huling kabihasnan na umusbong sa Mesopotamia ay ang mga Hebrews or ang mga Hebreo.
So, mas din po ang nabibigay nila. So, mas nirariotize po ang knitting dahil unlike sa crocheting, mas madami pong yarn ang ginagamit sa crochet, so hindi lagay ang kailangan.
So, sila ay mga lagalag na nagpapastol ng hayop sa Arabian Peninsula. So, inutusan niya. So, di ba mga anak, ito pong kwento ng mga Hebreo ay nasa Bible po.
So, crocheting
So, inutusan ni Yahweh si Abraham upang hanapin ang lupang pangako na nasa pagitan ng Ilog Jordan at Mediterranean Sea.
So, dahil nga po masyadong madaming yarn ang ginagamit and medyo kapos na dahil nga merong gera, World War II.
So, nang makarating sila sa Egypt, namuhay sila ng matiwasay.
So, kumbaga parang lumabas din po sa ano na hindi po akma or hindi siya parang pwede dahil nga po ang dinala ng yarn ay knitting ang
Pero hindi rin nagtagal yung ganong pamumuhay dahil po ginawa silang alipin ng mga Ehipsyano. At dahil po doon, lumikas sila, tumakas sila sa Egypt. At ang pagtawag po sa paglikas na iyon ay Exodus.
Pero para sa mga And then we will move to 1960s and 1970s.
Okay. So, nung makabalik sila sa kanilang lupain, so nagkaroon sila ng unang hari na si Saul.
So crochet surges back into popularity, this time with bright patterns and new yarns. So dahil natapos na nga ang gera, ayan, biglang sumikat or biglang umangat ulit ang crocheting.
After ni Saul ay humalili sa kanya si David. So si David ay nakilala dahil natalo niya ang higanting si Goliath.
So ngayon, dahil medyo free na ang mga tao, nagkaroon na ng mas madaming idea sa pag-crochet.
And then, yung anak ni David na si Solomon ay nakilala dahil sa kanyang katalinuhan.
So, nag-create sila ng colors and mas pinaka-colorful yung mga yarn.
So, alam ko nabanggit ko na to sa inyo, yung kwento ni Haring Solomon.
Ayan, nasa exam board.
So, paano niya pinakita yung pagiging matalino niya? So, meron kasing dalawang nanay na nagki-claim na yung sanggol daw ay anak nila.
Next, ginamit naman 1980s, crocheting no dye
So, sabi ni Haring Solomon, tutal walang gustong magparaya, hatiin na lang daw sa gitna yung bata.
Seeking Were eliminated from
Yung isang nanay ayaw niya, pero yung isa sabi niya sige daw hatiin.
with no generation separating
So, nalaman ni Solomon na Ang hindi tunay na magulang is yung pumayag na hatiin yung bata. Kasi 'di ba, kung tunay na anak mo yon, syempre mahal mo yon. Hindi mo gugustuhin na masaktan siya. Kahit na hindi siya mapunta sa'yo, basta alam mong nasa mabuti siya at di siya masasaktan, okay lang. Okay?
Bumili ka na lang ng gawa na.
Next.
So, doon,
So, nahati ang imperyo sa dalawa ng
crocheting and knitting.
okay. So, nung after ng mga pinuno na ito, nagkaroon ng sakuna, nasakop na naman po ang Hebreo, ang mga Hebrews. Okay. So, dahil po dito, nahati ang imperyo sa dalawa, ang kaharian ng Israel at ang kaharian ng Judah. So,
No, may mga tao pa rin pong
dahil po dito, nasakop ni Nebuchadnezzar ng Judah at dinala ang mga Hebreo sa Babylonia at ginawang alipin.
sa mga
So, nung time na to, nasakop ni Nebuchadnezzar ang kaharian ng Judah. Okay? At dahil po doon, dinala sila sa Babylonia at ginawang alipin at tinatawag po itong Babylonian Captivity. Okay, next. Bumalik ang mga Hebreo sa Judea nang bumagsak ang imperyo ng Chaldea at tinatag ang Jerusalem. So, hindi sila nagtagumpay na makapagtatag muli or maisaayos ang kanilang pamumuhay sa Jerusalem dahil sinakop na sila ni Alexander the Great. At but that time is naging lalawigan ito ng Rome. Okay. So, dahil po sa pangyayari na yon, ayaw nila syempre gusto mo bang maging alipin sa sarili mong bansa or sa sarili mong lupa? Syempre ayaw mo nun. Kaya ang nangyari sa mga Hebreo, nagpakalat-kalat sila sa iba't ibang panig ng daigdig, which is tinatawag na diaspora.
Siguro pwede na tayong magpaalam
Pero after nun, nagkaroon ng isang kilusan kung saan naglalayon ito na pabalikin ang mga Hebreo sa Palestine. So, tinatawag itong kilusang Zionismo.
9, and I will
And by 1947 is, bago matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig is naitatag ang bansang Israel. So, ibig sabihin, nagtagumpay ang mga Hebreo na magkaroon sila ng sariling bansa. Okay. So, next naman po natin is mga kabihasnan na umusbong sa Egypt. Pero bago yan, alamin muna natin ang heograpiya ng Egypt or ng Ehipto. Okay. So, ito po yung mapa. So, ito pong kulay green na yan. Yan po ang Nile River.
Okay, so sinasabi na ang Egypt daw ay pamana ng Nile River kasi po napakahalaga ng mga anyong tubig, lalo na ng mga ilog sa pamumuhay ng mga sinaunang Asyano dahil kung wala pong anyong tubig na malapit sa kanila, wala silang source of living. So lilipat pa rin sila ng kanilang lugar. So kaya sinabi na pamana ng Nile River ang Egypt. Kasi nga, no, ito yung sinaunang kabihasnan. Okay, so ito yung Nile River at narito po ang Egypt. Okay, next. Alamin muna natin yung uri ng tao sa lipunan ng Egypt. So, meron silang tinatawag na Pharaoh or Pharaoh. Ito yung tawag nila sa hari ng Egypt. Nomarchs, sila yung pinuno ng pamayanan. At ang mga vizier na pangunahing opisyal or ito yung mata ng hari or ng mga Pharaoh or ng mga Pharaoh. Okay, next. Ang mga eskribano ay nakapaglinang ng kanilang sariling sistema ng pagsulat na tinatawag na hieroglyphics. Ang eskribano po is nangangahulugan itong mga manunulat. Okay, so ito po yung itsura ng hieroglyphics. Okay, next. So, alamin natin ang sinaunang kasaysayan sa Egypt. So, dahil hindi po nagkakasundo ang mga taga-Egypt, nagkaroon ng pagkakahati sa kaharian. So, dito po, umusbong or nahati ang Egypt sa Upper and Lower Egypt. So, ang Upper Egypt ay matatagpuan sa timog na bahagi. Okay, and then yung Lower Egypt, sila naman yung nasa itaas na bahagi or nasa hilagang bahagi ng lupain, kung saan ang Nile ay dumadaloy patungong Mediterranean Sea. Okay, pero nagkaroon po ng isang magaling na hari, which is si Haring Menes. So, siya po yung naging daan para mapag-isa niya muli ang lupain. So, napag-isa niya muli ang Upper and Lower Egypt. So, siya ang pinakaunang pharaoh sa panahon ng mga unang dinastiya ng Egypt. At ang pinairal niyang pamahalaan is pamahalaang teokrasya, kung saan mas mataas ang kapangyarihan or mas may authority ang hari. Okay, siya po si Haring Menes. Okay, so isa-isahin natin ang mga kaharian. So, meron tayong lumang kaharian, gitnang kaharian, at bagong kaharian. Okay, so ano bang nangyari sa panahon ng lumang kaharian? So, tinatawag itong panahon ng pyramid kasi po sa panahon na ito, nagpatayo or nagpagawa ng pyramids, lalo na or kilalang kilala ngayon yung pyramid na ginawa ni Khufu. Okay.
So, ang mga pyramids ay nagsisilbing monumento ng mga kapangyarihan ng Pharaoh or ng mga Paroa. Okay? Ayan po. Ang ilan sa mga halimbawa nito ay ang Great Pyramid ni Khufu. Okay. So, kilalanin natin yung pinakamatagal na naging pinuno sa panahon ng lumang kaharian, si Neferkare. So, siya ang kahuli-hulihang pharaoh ng ika-6 na dinastiya. At namuno siya sa loob ng 94 years dahil sinasabi na 6 years old pa lang siya ay namuno na siya sa Egypt. So, ayan po. Okay, next, ang gitnang kaharian. Ano naman ang nangyari dito? So, kilalanin natin yung pinuno dito, si Amenemhet II. So, naibalik niya ang kaayusan sa Egypt sa pamumuno niya. So, kung bakit bumagsak ang lumang kaharian, dahil po nagkaroon ng mga digmaang sibil at hindi na control, hindi na na-handle yung ganon. So, nagkaroon ng sakuna. Pero dahil sa pamumuno ni Amenemhet II, kung saan ito yung pagsisimula ng gitnang kaharian, naibalik niya ang kaayusan sa Egypt. So, kinilala siya bilang pinakamahusay na pinuno, nilimitahan niya ang kapangyarihan ng nobles, at muli niyang inorganisa ang pamahalaan at pinanatili ang kasaganaan ng kanyang nasasakupan. So, mas pinahalagahan niya yung kanyang nasasakupan. So, ayan po yung picture niya. Next, ang mga Hyksos. So, sa panahon na nasa tugatog ng tagumpay ng kasaganaan ang Egypt, dumating ang mga Hyksos. So, sino ba ang mga Hyksos or ano ba yung naging role nila sa kasaysayan ng Egypt? So, sila ay mga Semitic na mula sa Asia. So, ang Hyksos po ay nangangahulugang mga prinsipe mula sa dayuhang lupain. So, sila ang nagpabagsak sa gitnang kaharian at sinakop nila ang Egypt sa loob ng 100 years. Sa kanilang pananakop, nag-iwan naman sila ng magandang ambag. So, dahil sila yung nagpakilala sa paggamit ng chariot sa mga Egyptian. So, yung chariot, maihahalin tulad natin ito sa kalesa sa kasalukuyang panahon. Okay. Next. Dahil po sa mga Hyksos is bumagsak nga po ang gitnang kaharian. Pero meron pa rin namang mga isinisilang na magigiting na pinuno. Kaya nabuo ang bagong kaharian. Okay. So, itinuturing na pinakadakilang panahon ang bagong kaharian at tinatawag din itong Empire Age. Bakit kaya? Kasi po, kaya tinawag tong Empire Age, ito po yung panahon kung saan agresibo ang mga pinuno na mapalawak ang nasasakupan ng Egypt. Okay?
So, ang ilan sa mga kilalang pharaoh or pinuno sa panahon na ito ay sina Thutmose II, si Thutmose III, Amenophis III at si Ramesses II. So, kilalanin natin yung mga ilang pinuno na nagbigay ng kanilang ambag sa kasaysayan ng Egypt. So, si Reyna Hatshepsut, siya ay asawa ni Thutmose II, na kilala rin bilang isa sa mahuhusay na babaeng pinuno sa Asia. So, si Akhenaton naman, tinangka niyang bawasan ang kapangyarihan ng mga kaparian at ang paniniwala ng mga tao ukol sa pagsamba sa maraming Diyos. Kasi po, ang mga taga-Egypt is naniniwala sila sa maraming Diyos or yung polytheism or polytheism. Then next po, si Tutankhamen naman, siya naman yung humalili kay Akhenaton sa pamumuno sa edad na 9 na taon na gulang. So kung dati mapapansin nyo, wala sa edad, walang age requirement para mamuno ka, basta meron kang kakayahan, go lang. And then, si Ramesses II, siya ay mahusay na pinuno ng bagong kaharian at kinalaban niya ang mga Hittite sa loob ng 20 years at pinaniniwalaan din na yung paglikas ng mga Israelita or ng mga Hebrew is nangyari sa panahon kung saan ay namumuno siya. Okay.